Hey guys, good morning, good morning. How are you there? I hope you're all in good condition, in good health, under God's care. Today guys, may share ako sa inyo. Unexpectedly, nakaakyat tayo sa bahay ng may 100,000 plus followers na. Siya po ay si Filipino in Sweden. Sana mapanood niyo rin yung live niya na share ko sa timeline ko. At nakaakyat tayo doon guys for almost 20 minutes. So sana may clips ako ibahagi sa inyo. Sana mapanood nyo rin yung full video kasi marami kayong matutunan sa mga beginners nag-turn on ng professional mode. Marami tayong matutunan sa kanya guys. Sa ito, panoorin nyo. Bye! Hope you enjoy watching.
Hindi mo kasi, sir, ma-explain, no, ang feeling pag depressed ka kasi hindi mo maintindihan yung emotion mo. Parang bigla lang siya, lahat ng mga bad memories na pumapasok mo sabay-sabay na hindi mo talaga maintindihan kung anong nangyayari sa utak mo na bigla ka na lang iiyak. Ano natin kasi sobrang hina ng signal ni ma'am. So ayan, no, kasi nga sinabi mo kanina, ma'am, na joker ka. Siguro ang case nangyari sa iyo is na take for granted ka. Kasi minsan yung mga tao kasi akala nila pag joker ka, ano ka lang, palagi ka lang okay, wala kang problema. So yan minsan ang nangyayari sa atin.
Hello.
Even sa mga strong person, minsan yan rin ang nangyayari kasi strong person ka, natitake for granted ka ng ibang tao kasi sabihin nila hindi niya na kailangan ng tulong kasi nga strong person siya. Same rin, pero hindi nila kasi nakikita kung ano rin, na may feelings rin tayo, tao rin tayo minsan. Yun minsan ang hindi nila nakikita. So ang gagawin mo na lang is, ikaw mismo ang ano ka, mag-i-avoid mo. Kung sa tingin mo is medyo toxic na para sa iyo, i-avoid mo at saka ipahinga mo yung sarili mo. Ako yan ang ginagawa ko, no? Pag alam ko na may nakikita na ako ng mga ano, ng mga kumbaga flag na. So hindi na welcome muna natin yung isa nating guest. Ma'am, welcome sa live.
Hello, hello. Good evening.
Magpakilala po kayo, ma'am. Yes po, good evening. Magpakilala po kayo, ma'am.
Ako po si ano, si Noemi. Noemi Felix. Noemi po.
Opo.
Po, Noemi.
Opo. So ano po yung mga ginagawa natin sa Reels?
Kahit ano-ano lang sir, ano lang sa random lang ginagawa ko yung pinopost ko kasi mahirap dito.
Ano yung mga pinaka-challenges?
Sa ngayon, nandito ako sa Saudi. Nandito ako ngayon sa Saudi, kaya mahirap mag-ano. Ang daming bawal kasi.
Si Sir Al, maraming alam ng reels. Ma'am, ano yung mga ano, yung pinaka-mahirap na challenge na ini-experience mo ngayon sa pagre-reels mo?
Hello. Kahit ano lang, yung ano, yung may nagluluto ako, yung ganyan. Kasi as of now, nandito ako sa Saudi. Maraming bawal dito kasi bawal mag-video na ganito, yung ano.
Okay.
Kaya kahit ano na lang, yun na lang muna yung
Pero ano yung pinakamahirap? Ano pinakamahirap sa tingin mo ang pagiging reels? Kung i-simplify natin. Ano yung pinakamahirap na pinagdadaanan mo ngayon sa pagre-reels?
lang. Wala naman, kasi in-enjoy ko lang muna. Kasi nandito ako sa ano eh.
Yeah, very good. Very good.
Oo, pang stress reliever ko na lang muna siya, kahit ano.
Oo. Totoo, tama 'yun.
Kaya continue lang, oo.
Gaano na kayo katagal?
Kahit maraming nag-reels, Nag-reels?
Gaano na kayo katagal ngayon? Yes po.
Ano, 4 months pa lang, sir. Since ano, Ramadan, April. So, mag 4 months pa lang po.
Baby pa, baby pa.
<laughs> Yun.
Saka, kamusta naman yung mga development ng pag-reels natin, yung followers, yung viewers, paano naman na-accept ng mga viewers yung mga content na ginagawa nyo?
Ano, okay lang naman. May mga consistent naman ako na ano, follower. Ano lang siya. Ngayon, mag-ano pa ako. Pinagsikapan ko pa siyang ano, manlock yung in-stream ads ko. Kasi hindi pa ako nag 5,000. 4,000 followers pa lang ako ngayon.
Ay, malapit na yun. In 4 months. In 4 <laughs> months.
Oh, tapos yung,
Ako, umabot ako ng 4 years bago ko na-unlock yung in-stream ads ko.
ano,
<laughs>
ganon.
And by the way, sir, congratulations. Meron ka ng in live stream dito that ma-appear.
Yes po, meron ako. <laughs> Yeah, meron na ako.
Oo, meron na, sir. May nakita akong ads.
Yes.
May nakita akong ads.
Kasi matagal na tong page na to, 4 years na to. So
Ah, oo.
So,
hindi ko lang, oh,
So, yun lang.
magaling ka na magsalita ng Arabic.
ayan, practice Arabic muna.
<laughs> Oo.
Ay, okay.
Arabic?
I'm gonna talk to you now. Kam sana anta syukong min Saudi, ah?
What? Ano, ilang taon na ako dito?
Di ba? <laughs> Naintindihan niya.
Kamsa na,
<laughs> Galing, galing.
Anasita.
Sita sana ba?
Almost 6 years.
Oh, mashallah, sita sana.
Bagi kam sa shahar, anasita sana.
Oh, yani kam sa shahara sita, how many, six?
Ba,
Bagi kam?
6 years. Almost 6 years. More than 5 years na ako.
Almost 6 years. So that's like 5 years is 6 months. Oh, inshallah, siya na tawal.
Pero konti lang yung Arabic ko.
Ha?
Konti lang yung Arabic.
La, kulo kulo Saudi mafi mo. Malo?
Ah, okay.
Oh, lag. Ano ba, lag.
Nag-work ako sa Saudi ng 4 years, so I can speak Arabic.
May problema yata sa ano ko eh. Sa signal.
Ah, ganun pala, sir. So, paano kayo, sir, na first na work nyo is sa Saudi?
Hello.
Okay.
Tapos, social media is nag-start yung Facebook.
So ngayon,
So
So, kaya pala sobrang,
saan ka dito ngayon, sir?
la, ana ma fi min Saudi, ana fi mawjud Canada.
sorry.
I am here at Canada right now.
What? Ah, so, kanahina, Saudi.
Ana min shukul Saudi arba sana awal. Alhin ana fi mawjud hina Canada.
Ah, wow, 3 years.
Yeah. So I am here now at Canada.
Yeah,
Sa ano kasi sa Saudi yung mga halimbawa Canada, Canada, Filipino, Filipini.
good. Oh, iwa, iwa. <laughs> Canada.
Eh,
So, from Saudi to Canada ka. Ang ganyan.
opo. Mashallah, kalam Arabic kwais. <laughs> La shwaya bad mafi siyada.
Kalam Arabic ko is. Ana, bas kalam Arabic, sway, sway. <laughs>
La hada mafi muskila anta kafil muk mafi.
Ayan na, pwede nyo na kaming dalawang ibenta dito kasi hindi namin naiintindihan.
Sabi nila eh.
Oo. Oh, yan ang maganda, no?
Ayan, napatawa tuloy si ma'am. Okay.
Ang bilis mo mag ano, sir, no? Ang bilis mo matuto sa lang.
Sa Saudi, sasabihin, paano sasabihin lang kami? Taal, taal hina. So, laban, parang binabaligtad.
Ah,
Taal is come here. Is here.
ganun pala.
Baliktad.
Oo.
Oo.
Hello.
Pero impressive kasi ano, ako talaga sa kumurod.
Kumot.
Ganun. Parang ano lang, parang may similarity sa English. Oo.
Saudi Arabia, sir. Napaka higpit nila. Bawal kunan yung mga facility doon, yung mga environment. Tapos bawal mo i-focus yung mukha nila. Bawal. It's a lot of, ma'am, no, it's a lot of bawal talaga.
Mm. Yeah.
Daming bawal. Dami talagang bawal, kaya mahirap din gagawa minsan ng content. Kaya ano,
Ano lang muna, tiis-tiis lang muna.
hello.
Kasi ano eh, hindi rin pwede na i-priority natin yung pagba-vlog or ang pag-reels.
What?
So dapat is i-priority natin yung trabaho natin, yung main source of income natin. Pag ano na, pag stable na, pag malaki na yung kita natin at na huwag tayong umalis sa trabaho natin hangga't hindi tayo stable.
Parang
<laughs> Kasi delikado. Walang kasiguruhan yung ano yung pag-reels, no. Ito is temporary lang to, hindi to talaga forever na tatagal tayo dito kasi lahat ng bagay sa social media, kahit yung platform,
Kasi Soho, what is their topic?
wala lang, bale, ano lang, parang inintroduce lang ni Jessica Soho na mayroon ngang kita sa pagiging content creator, sa pagre-reels. So, ang ano lang is nagbigay lang sila ng backstory ni Sir Jose at ni Sir JB kung paano sila nag-umpisa as a content creator at ay, ano yung ginagawa nila. So, ayun. Tapos si Sir JB, binigay niya naman yung first, no, yung ano yung purpose niya. Pero ang ano doon is hindi ata natalakay. Makikita mo sa YouTube actually, andun siya yung buong video. Pero hindi naman siya natalakay talaga na, of course, merong expert doon na sinabi na kailangan mo ng followers, certain followers, at kailangan mo pumili ng niche. Pero hindi talaga sinabi na na-elaborate kung gaano kahirap na hindi basta-basta rin na makakuha ka ng maraming followers, maraming views, at kikita ka agad. Kasi pinakita, of course, yung tao, pag nakita na 290,000 yung income mo in a month, of course, yung tao is biglang, yes, gagawin ko na to kasi sobrang laki pala ng income. Parang ganun yung ano nila, yun ang pinaka, kasi marami na yung mga sikat, sikat, as in sikat, sikat talaga, at tayong mga content creator na dito lang sa Facebook na maliliit, parang hindi pa masyado Nabibigyan talaga ng tamang platform, no? At least nabigyan silang dalawa ng platform, especially yung dito sa Facebook, no? Kasi marami na yung mga sikat, sikat, as in sikat, sikat talaga. At tayong mga content creator na dito lang sa Facebook na maliliit, parang hindi pa masyado nabibigyan talaga ng tamang platform, no? At least nabigyan silang dalawa ng pagkakataon at dahil rin sa kanila is mapapansin rin tayo. So malay natin dahil napansin sila at later on siguro mas I think i-ano na lang natin to, isipin natin in a positive way na baka yung tao is ma-curious kung ano yung ginagawa ng mga content creator, kagaya natin ng mga maliliit pa lamang or kakaumpisa pa lamang, na pag nag-curious sila, of course, ito is magiging result into viewers. So yun na lang siguro, no, gawin na lang natin positive yung mga bagay na to instead isipin natin sa, i-take natin into negative na ano na aspeto. So ayan. So well, anyway, so ma'am, ano yung ano natin yung balak natin in the future? Dalawa kayo, ano yung pinakabalak niyo in the future sa pag-reels? Ano talaga yung pinakagusto yung maabot dito sa pag-reels or pagiging content creator?
Sa akin, mag-develop pa. And at the same time, enjoy ko lang din.
Apo. Ano yung pinakagusto mo talaga yung i-develop, i-develop na i-develop?
Yung voice ko. Kasi, <laughs> gusto ko nasasalita ko eh.
Yes. Actually, maganda yung ano mo, yung pananalita mo maganda.
Hello. Ako ba yun?
Ang tinatanong ko kung anong gusto mong i-develop kasi very important na specific tayo at saka hindi tayo yung focus natin isa lang. Kasi pag sobrang dami na gusto kong i-develop, ano yung develop mo, hindi mo alam kung anong develop mo, medyo mahirapan ka na i-develop yung bagay na gusto mo. Kaya maganda rin na may focus tayo, kaya natanong ko lang kung ano yung gusto mo talagang i-develop. <laughs> Kaya yun.
Kasi may explore. Yun ang gusto ko ano eh. Yung pag-explore ko, pagiging creative ko.
Pero hindi naman na hindi basta-basta rin na makakuha ka ng maraming followers, maraming views, at kikita ka agad. Kasi pinakita, of course, yung tao, pag nakita na 290,000 yung income mo in a month, of course, yung tao is biglang, yes, gagawin ko na to kasi sobrang laki pala ng income. Parang ganun yung ano nila, yun ang pinaka main, yung pinaka body ng ano ng programa, yung feature nila, yung ano lang, walang intention na ano na aspeto.
Parang kasi yung ano,
So ayan. So, well, anyway, so ma'am, ano yung ano natin yung balak natin in the future? Dalawa kayo, ano yung pinakabalak niyo in the future sa pag-reels? Ano talaga yung pinakagusto niyo maabot dito sa pag-reels? Yes, tama, tama. Tama, tama, tama nga.
Kasi, yung ginagawa ko, na-inspired ka. Gawa, kasi ako pag naggagawa ko ng content, maglalagay ako ng music na nakaka-inspired sa akin.
Opo.
Kasi, bawat video ko, kailangan swak dun sa music. Hindi yung basta gumawa ka lang ng content, pero yung music, hindi siya ukma dun sa video mo.
Exactly.
Kailangan dapat swak.
Okay. Tama. Tama, tama.
tsaka ma'am, reminder lang about music ka, avoid using music.
Mm.
Sorry, kasi mahihirap pag na-monetize yung account mo, oh my goodness. Yung music is copyright talaga.
Hindi naman lahat. Sorry, may mga video lang na talagang kailangan.
Ano yung pinakapangarap mo talaga dito sa pag-reels? Na gustong-gusto mo marating kung bigyan ka ng pagkakataon ngayon. Ano talaga yung pinakagusto mo mangyari dito?
Na lang kasi narinig ko kay ma'am na gumagamit siya ng music. May suggestion lang ako sa kanya kasi ako ilang beses na akong naka-copyright kasi sa music. <laughs> Kaya sa ngayon, lately, ano na, parang ako na lang nagsasalita. Parang ayoko nang gumagamit ng music.
Yes.
Kahit may suggestion doon na try it, ganyan, may pa-invite-invite na try it, parang hindi ko na siya gagamitin. Kasi CPR tayo doon. <laughs> Kaya mag-iingat lang din. At saka yung ano, yung tinanong ni sir kung anong balak ko, syempre tuloy-tuloy ko na rin yun kasi gusto ko na rin umuwi, ayoko nang bumalik dito.
Oo, totoo. <laughs>
Baka naman <laughs> pagbigyan tayo ni ano, ni oo,
Kaya yan, kaya yan. Kaya yan, as long nagugustuhin mo at mag-focus ka, maabot at maabot mo yan.
oo.
Huwag mawala ng pag-asa.
Oo, siguro naman pag makauwi ako, makagawa tayo ng ano, magandang content din na walang mga sagabal dito. Kasi dito, pag nagluluto ako, i-edit ko yun, ika-cut ko yun pag may sumusulpot sa likod ko, ganyan.
Oo.
Kasi bawal silang makita, ganun. So, kahit ganyan yung mga pinopost ko, inaano ko rin, <laughs> kahit yun lang, tuloy-tuloy lang, walang mga ano, kahit may mga distraction, may mga ano, bashers dyan, okay lang, go, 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 go lang, go.
Totoo yan. Okay lang, don't mind, don't mind basher.
Oh, don't mind them. <laughs> Don't mind them. Go lang, positive lang always.
Okay lang yan. So, ay, opo.
Oh.
Okay, no? So, ayan, maraming maraming salamat sa inyong dalawa sa pag-join at saka sa time nyo.
Oo.
So, I hope na ma-inspired pa kayo lalo at i-continue yung paggawa ng mga content at subukan nyo rin na lalong pagandahin at i-challenge yung self nyo para na lalo nyong maabot ng mabilis yung mga pangarap nyo sa inyong pagiging content creator.
Ah, oo. Opo, sir.
Okay? So, ingat kayong dalawa and then God bless.
Okay, salamat. Thank you. Ingat din kayo, sir.
Salamat.
God bless you.
Ingat, ingat. Bye-bye.
God bless, God bless. Bye.